Noon hong New Year's Day, maraming istruktura ang winasak ng malakas na lindol na tumama sa Japan, lalo na sa buong Noto Peninsula. Pero salamat ho sa decades-old smart architecture dahil isang maliit na fishing village ang nanatiling matatag. Ito ay ang Akasaki District sa Shika na nasa western coast ng Ishikawa Prefecture. Ayon ho sa 43 anyos sa si Masaki Sato, pagkatapos ng malakas na lindol, nagmaneho siya ng 300 kilometro mula sa bahay niya sa Tokyo upang silipin ang nabili niyang bahay sa Akasaki noong 2017 na 85 taon na ang edad. Laking pasalamat niya, hindi man lamang napinsala ang kanyang bahay. Naniniwala si Sato ng disenyo ng mga lumang bahay ang dahilan kaya nanatiling nakatayo ang mga istruktura sa naturang village. Dahil bukod sa kakaunting bintana, ang exterior walls ay gawa sa matitibay na wooden slats na inihanay ng pahalang at ang istruktura ay sinusuportahan ng makakapal na beam sa kisame. Kahit nga anyang tsunami waves ay hindi umabot sa mga bahay doon na nakatayo sa lupang bahagyang paakyat mula sa mga konkretong tetrapod na nagsisilbing proteksyon nito mula sa dagat.